Yo mga katropa, kabubukas lang po namin ngayong araw dahil palagi pong may ulan. Kaya ngayong araw lang po kami nagbukas muli. Ayan po, ating almusal. Unti-unti na lang din. Paubos na rin ito maya-maya. Sana hindi na po uulan mga katropa, no? Parang tuloy-tuloy na po ang ating bintahan. Ilang araw na rin kami hindi nakapagtinda. Grabe. Napaka ano talaga yung ulan. Kaya po, unti-unti lang po naluto po namin ngayong araw dahil kasi simula pa lang pagtinda. Ayan, paunti-unti pa lang, mga ilang putahe pa lang to. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, limang putahe pa lang to mga katropa. Ayan, may gulay po tayo, langka. Ginataang langka na may dilis. Sarap yan, mga katropa. Ginataang langka po yan. Ayan po. Mga ilang putahe pa lang yan. Ayan, wala pa kaming sabaw ngayong araw dahil ano, wala pa kaming pang ano. Nag-iipon lang muna para bukas. Parang mayroon na tayong maibili pang sabaw. Ito po, kanin. Sa kanin sa isang kaldero. Eh, grabe. Buti na lang, medyo hindi na masyado maulan. Pero bunsod-bunsod po mga katropa. Kanina po, basang-basa po ako kanina sa palengke. Eh, grabe talaga naman. Yan po yung konti na lang po yung pansit natin. Sarap po na pansit yan. Pansit canton na may bihon. <coughs> Itlog. Sarap po sa tinapay yan. Pati yung ano ko dun, oh. Ito po, mga
Uniforme na panlalaki.
Ito po, kain na po kayo mga katropa. Parang may pangdagdag tayo bukas. Pangbili. Hello! Good morning! <laughs> Po, mga katropa. So yan po mga katropa, no, update ko lang po ngayong araw. Ayan po, kabubukas lang po namin. Ito po ay tuloy-tuloy na po ito mga katropa. Hanggang bukas tuloy-tuloy na po. Magdasal lang po lang tayo sa Panginoong Tagapaglikha na sana po ay hindi na po uulan po mga katropa. Update lang po sa inyo. Ingat po kayong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao.